So, meron na tayong booking. Let's go.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Angas oh. Pesos. Ginawa na jersey natin.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Salamat po. Sobra na yan, ma'am.
19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Kasi po, salamat, ma'am, ha. Wala, okay na yan, ma'am.
Is this really happening? I can't believe it's true.
Po. Ah.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
700. 93. 1.
Nag-text sa'yo pa abono sa 1K.
Ah, ito.
Dali na.
Gulat nga ako, sabi ko kay Doc to ah. <laughs> Pinuntahan ko.
Get something from nothing.
YouTube.
Daniel Dala Vlogs.
Naka-on, pa-shoutout mo.
Shoutout ka muna, boss, oh. <laughs> Dito sa ENB Meat Shop.
Alright. Pwede sa harap ko, sir.
Ha?
Sa harapan, pwede.
Dalawa yan, kuya?
Isa lang?
Ay, isa. Yun. Thank you. Para mapanood. Shoutout ka muna kaya. <laughs>
Sige, pa-shoutout po sa mga ENB Meat Shop sa Dasma,
Ako din, sir.
Ah, meron din kayong branch doon?
Caloocan, tsaka ano, Antipolo.
Hmm.
Alright. Daniel Dala Vlogs.
Ikaw, sir. Pampano yan? Pampa-inspirasyon. Para ganahan sa buhay.
Kayo sir.
<laughs> Thank you, bossing.
Boss, boss.
Thank you. Okay na mga boss, item pickup tayo for today's vlog. So booking natin mga boss, binamanong booking natin dito sa Project 8. Papunta ng Project 6, malapit lang, 2.3 kilometers. So yung challenge natin nakaraan mga boss ay 20 bookings yun mga boss, di ba? So nagsimula tayo noon ng 11. So ang oras ngayon ay 9:55 AM. So sasubukan naman natin ngayon 25 bookings ang gagawin natin mga boss. 25. 25 ah, 25 bookings. Pero syempre malapitan lang yan, hindi natin makakukuha yan kung malayuan yung booking na gagawin natin. So abang-abang na lang kung maganda ba yung tip na naman or mas malaki natin yung kita na 1.4 nung nakaraan. Pero malamang mahihigitan. So samahan nyo ako sa vlog na to. Ayan, let's go.
74 kuya. Kay ano, Ate Heidi, no?
Chicken.
Sige sir, lahi mo lang sir.
May ano to? May resibo?
Yan lang binigay kuya eh.
Ay, di nagbigay ng resibo?
Oh, walang binigay sa akin eh.
Sabi mo 74 kay Leo. Wait lang, sir.
Sige po.
Ano pangalan mo, kuya?
Daniel Dala
Daniel
Padilla. Ay, Dala. <laughs>
Dala. 74, kuya.
Ah.
Papirma na lang po dito, kuya. Sa baba.
Daniel Padilla. 70
Ito, kung bumibiyahe ka isang araw, kuya, magkano yung kita mo?
dito. Mga 1,000 din maghapon.
Okay din.
Pwede na, no? 26 ba?
Ah.
Pwede na kasi wala, no? Thank you, boss. Thank you.
Sige, thank you, kuya.
Pagka-drop ko, nakakuha agad ako ng booking.
Christine May. Dito na bayad, madam. Salamat po. Alright, let's go.
Dating ko sa drop off, pinareceive ko na lang to kay Kuya Guard kasi hindi ma-contact yung receiver. Tapos walang signal sa area na to. Yun, pinicturean ko muna si sir. At nakuha ko ulit yung booking nila.
Boss!
Ay, sir. Shoutout.
Pick up ulit, boss.
Ulit kanino?
Kaya ano, Leia Martinez. Isang box daw na ano, chicken.
Parang walang pinagkaiba sa makina ng
Hindi. Sticker, boss, sticker.
Ha? Ay.
Sticker daw.
Sticker ng.
Vlogger mo.
Ha? <laughs> Kala ko ID. <laughs> Subscribe mo to, ha? Subscribe mo. Ha?
Subscribe.
Napalo ko na.
Dala yan dito.
Pangalan mo sana, sir? Search ko.
Daniel Dala.
Daniel Padilla.
Go!
Post mo mamaya yan, sir.
Bukas pa siguro.
Bukas pa.
Daniel Dala Vlog.
Ah, may 9,000 ka na rin pala sir na ano, followers. Not bad.
<laughs> Sa YouTube, yung ano, buong video maghapon kong biyahe sa YouTube.
Naka-vlog ka ngayon, sir.
Oh.
Ito ba yun, sir?
Ah.
Talo kita, sir, ah.
Oh, follow nyo, sir.
Sir, follow kita, sir.
Palo.
Ilang kilo yan, sir?
15.
Eh, boss, thank you, boss.
Marami na rin kaming na-feature doon eh. Puro kami.
<laughs> Thank you, thank you.
Sige sir, asahan namin yung video, sir.
Oh, sa YouTube.
Baka namin.
Thank you. Okay na, nakakuha ulit tayo ng booking dito sa ENB Meat Shop. Shout out.
Left onto Carmel Avenue.
Booking natin mga boss dito sa Project 8. Papunta naman to ng sa Uyo.
Take the next left.
Malapitan lang yung booking natin mga boss. 65 pesos. Pangatlong booking na. Let's go. Ito po. 65 pesos po. 15 kilos. Saan ba sa inyo ma'am doon? Diyan po. Sige, dalhin ko doon. 65. 4. 70. Salamat. Isa. Pati nga ang cellphone ko doon, ma'am. Thank you. Project 6, ma'am, no? Kay Christian Ringor.
Sa likod lang ata ng SM North yan.
Ito pong dalawa.
Mm.
Suklian ko lang po.
Okay na po.
Okay na. Salamat. Tip 7. Tara, let's go. Sa Uyo, Project 6. And Ringor. Ah.
Dito na lang tayo, kuya.
Ha? Ah, doon, doon.
Yung ano, yung may... Uy! What's this? Oh, pagkain. Ah, okay. Galing to sa Valenzuela. Ano, dito no? Novaliches.
So may ano ba dito sa Uyo?
Okay na to.
Oh, salamat. So, ang oras mga boss, 11:16. So, break time muna ako mga boss. Para dire-diretso tayo mamaya, kain muna ako. Kasi kanina pa ako nag-almusal, alas 7. Pagkahatid ko sa anak ko, eh, nag-edit muna ako. Yung vlog mamaya na mapapanood nyo, yung 20 bookings, eh, nakasalang na. Mamaya 7:30 yan mga boss. Tapos ngayon, 25 challenge naman to ngayon. So, nakakaano na ako mga boss, apat na booking, 230. Tapos may mga dagdag pa yan ng mga tip. Siguro mga 250 naglalaro dyan. Balitaan ko na lang kayo mga boss pag ano na tayo. Nakakain na at may purse at may susunod na booking. Let's go!
At yon, tapos na akong kumain mga boss.
Okay na, tapos na akong kumain. Back to biyahe na naman tayo ulit mga boss. So, hanap na tayong booking.
Let's go!
So yun, nagtuloy-tuloy na ang aking biyahe. Siyempre, may tip na naman tayo dyan. Yes, sir! Pagdating sa drop-off, deliver na agad yan. All goods! Tas nakuha ko yung booking ni ma'am na mga pagkain. Kompleto to, may kanin, may ulam at may ice cream. So pinag-ayos-ayos muna namin sa bag kung ano yung pwedeng unahin or bali-baliktarin.
Okay.
Sige. Doon na lang yung bayad ko ya.
Okay po, salamat.
So diretso na agad yan sa drop-off. Bali hindi ko na videoan yung drop-off dito. At nakakuha ko ng booking sa SM Annex, isang malaking box.
Kasya ba? <laughs> Laki pala niya. Laki pala yan. Sir, magaan lang, sir.
Gaan lang din naman.
Tingnan natin kung kasya, boss, ha.
Yan, ganyan.
Patayo, pwede yan, no?
Pwede yan. Gaan lang yan. Kaya.
Yun. Eto, dito po.
Wala, baka malaglag kuya eh.
Ha?
Baka malaglag.
Yan, hindi malalagay.
Hindi, yung resibo.
Ay, dito na lang. Ay, kasi baka makalimutan ko eh. Dito na lang siya.
Okay.
Doon na bayad po, no? Doon na po ba?
Ay, yes po, sorry. Sila po yung nag-book eh.
Ha? Ah, sige po.
Thank you po, kuya.
Salamat.
Bali, ang deliver nito mga boss ay sa tracking. So, nagpadagdag ako dito sa customer kasi nga malaki yung box. Bali, GCash payment.
Okay na. Bali, ano yan, mga boss, 61 pesos. Pero GCash payment to. So, malaki yun eh. Nagpadagdag ako. Wala pa naman ako sinasabi kung magkano. Sila na nag-offer. Gagawin na raw na 150 GCash daw. So, harap tayong booking. Tapos pakita ko sa inyo pag GCash na. Let's go! Yan na mga boss, oh. Sinend na 150. You have received GCash.
Dito, ginawa ko ng piano yung doorbell kasi walang lumalabas. At yun, okay na yung transaction namin. Success.
Let's go!
Pagdating ko sa drop-off, mali yung pin. Pero konti lang naman. Buti na lang at binigyan tayo ng tip na naman ni ma'am. Goods. So, rekta na agad tayo sa ating susunod na booking. Project 8 to SSS Diliman ang booking na to. So, ang bayad sa atin dito ni ma'am is puro barya. Panlagay natin sa alkansya. Pero good siya, walang problema yan. So, tara, let's go!
Bali, may tip na naman tayo dyan na gold 20. So, nagtanong ako kay Paps kung saan yung exit kasi naliligaw ako dito kung saan ang exit nila. Tapos, nakuha ko yung booking ni Sir Centris to Bahay Toro. Bali, dalawang box siya na hindi pa na-assemble. So, inoperan ako dito ni Sir kung gusto ko pa raw ng booking. Kaso, hindi ko type yung lugar.
Ah, Manila. Hindi ako pumupunta dyan, sir.
Manila. Ah,
Yan lang ako sa malapit.
Ito na lang. Thank you ah.
Okay, salamat.
Yan lang po.
So, yun. Kala ko hindi siya magkakasya sa bag. Yung pala, patagilid lang dapat. Yun. Goods na goods.
Tris, papunta ng Bahay Toro. Paid by wallet. Let's go! Shall go! Bayad na, bayad na, madam. Thank you, Nay. Salamat. Okay na. Let's go!
Tapos, nakuha ko ulit yung booking ng ENB Meat Shop for the third time. Yeah, let's go.
Sir, welcome back. <laughs> Kaya ano, Margie Cruz, boss. Suki nyo na ako, boss, sa booking, ah. <laughs> Suki na sa booking.
Pangatlo na niya.
Oo, ano?
<laughs>
Balik-balik, sir, ah. Rob. Sir, nakabukas na, sir?
Para, ha?
Nakabukas.
Hindi maghapon bukas yan.
Oh, shoutout ka muna.
Shout out sa nanay ko. Magpagaling ka lang.
<laughs> Pangatlo na to.
Kaya mo na.
Baka mayroon pang pangapat yan mamaya. Dito-dito lang kasi ako, malapit lang.
Boss, ang pangalan mo, boss? Yan, boss, yung pangalan mo, boss.
Oh, binigyan kita sticker, ah.
Kaya nga.
Hindi mo sinearch, no?
Nakasubscribe na ako.
Ah, ayos yan.
May asawa na.
<laughs> Yeah. Ayos na mga boss. Pick up na naman tayo. Pangatlong pick up dito sa ENB Meat Shop. Dito sa Bahay Toro. Papunta na naman to ng ano naman, ng Banlat. Tara. Let's go!
Bali, sumaglit muna pala ako ng break time. Bali, ang kinain ko dyan ay Angel's Burger, buy one take one. At syempre, may partner yan na Mountain Dew. Baka naman. At syempre, more water pa rin tayo kahit nagsosoft drink. So, kinuha ko na nga yung isa pang burger kasi gutom na gutom ako dito. Dahil talagang bakbakan. Pagka-drop, deliver agad. So, yun, dito na ako sa drop off.
Ah! Ah!
Hindi ko akalain, bibigyan pala ako ni sir ng tip.
90. Okay na. Salamat ah. Thank you.
90, 120, may tip tayo 30. Good.
Akala ko okay na, yung pala may kulang pa pala.
Walang binigay, boss.
Lahat naman kami bumibili dito eh.
Hindi, dapat sa isang tao, isa lang yan.
Wala. Kontakin mo na lang doon sa ano. Salamat. Picture ako na lang dyan, boss, ha. Tara, tayo booking. 30 pesos. Tip.
At yun, hindi pa ako nakakaalis sa area ay nakakuha na ako ng booking. So ito na nga, dalawang box to na frozen. Sabi ni ma'am, magdadagdag naman daw yung receiver. So inuna ko muna yung malaki dito sa bag, tapos yung isa doon na lang sa harap para balance.
Tara. Talipapa lang to mga boss. 60 pesos pero magdadagdag daw. Box na frozen. Tara. Let's go.
Pagkadating na pagkadating ko sa drop off, binaba ko agad yung dalawang box. Kinamada ko muna para goods tayo sa customer. So yun, binigyan na naman tayo dyan ng tip.
Salamat po.
All goods.
Tip 10 pesos.
Tapos nakakuha ko ng booking Mindanao Avenue papunta ng Bagong Pag-asa, pero medyo umuulan na dito mga boss. Bali, di muna ako nagkapote dito mga boss kasi medyo kaya pa naman natin yung ambon. So diretso na tayo sa drop off. At yun, pinunasan ko muna yung upuan dahil nabasa ng ambon. So tara, biyahe na. So pagkadating ko sa drop off, buo yung pera ng customer. So buti na lang, meron tayong mga panukli. Binayad sa akin ng mga customer at may mga kasama pa yung tip. So dito binilang ko isa-isa, may 100, may 50. So yun, success. Suklian na natin si sir. Let's go. Hanap na tayo ng another booking.
Mas lalong tumitindi yung challenge natin mga boss. Kasi umuulan na naman. Sobrang dilim oh.
Tapos nakakuha ko ulit ng booking. Paabono ng 190 kaya binilang ko na habang wala pa si customer. Para paglabas niya, nakahanda na yung ibabayad ko. Yun yung mga isa sa technique para mabilis din ng transaksyon natin. Bali, pagkain nga pala ang item na pinick up natin. So, spaghetti at cake to. So, rekta na agad tayo sa drop off para may tip.
Ah.
Thank you, bossing. Thank you.
Bali pagbayad sa akin dito ni sir, eh kulang pala yung binayad niya.
300 lang to. Kulang.
Bali tinawagan ko dito si sir at sinabi ko na kulang yung binayad niya. At habang inaantay ko yung kulang na bayad ni sir, eh nakakuha ko ng booking at bigla itong tumawag sa akin.
Hello?
Hello? Sa Lalamove po ito?
Hello? Opo. Thank you, sir. Thank you po.
Opo, sir, sorry, hindi ko nalagay. May box po ba kayo?
Ah, meron ma'am. Pagkain po ba yan?
Ah, oo, sir, cake. Pero okay lang kahit matagtag. Malapit lang naman.
Okay lang madagdag. Masisira yun, ma'am.
Opo, okay lang.
Anong cake ba yan?
Sige, sir.
Birthday cake o yung mga maliliit lang na cake?
Ah. Medyo maliit lang naman siya.
Ah, sige, ano, alalayan ko na lang, ma'am.
Opo. Tapos, sir, sorry. Apo, ano, pwede pa-send muna or pa-check kung cake. Kasi babayaran, saka ko siya babayaran kapag na-confirm na cake siya.
Ah, hindi pa bayad.
Oo, hindi pa bayad.
Sige, ma'am, tawagan kita, ma'am. Kayo po nag-book?
Okay. Oo, ako po yung nag-book.
O, sige, tawagan ko po kayo pag nandun na po ako.
Thank you. Bye-bye po.
Okay po.
Okay, ingat po.
Baka maputol to pag ano. I-update nyo na rin ako, sabihin nyo na ano, na na-receive nyo na. Ha? Okay po. Ah, let's go. Item pick up. Bahay Toro to Project 7. Cake. Alam nyo kung anong cake? Cake ng mga lalaki. Secret. <laughs> Bawal natin pakita sa video. O tara, let's go! Gabi na. Okay na daw to, kuya. Salamat. 76, ginawa ng 100. Good.
Inabot na ako ng gabi pero tuloy-tuloy pa rin ang deliver ko.
Item natin mga boss. Project 6, papunta ng ano, Bago Bantay. 74 pesos. Let's go. 74, ma'am. Thank you. 74 po. Okay po, salamat. Ayos na, drop na mga boss. Tapos nakakuha na ako. 59 pesos sa Project 8 to Pasong Tamo. Let's go. Taho King. Ito po lahat. Thank you. Doon na bayad po.
Thank you.
Pagdating ko sa drop off, hindi makontak yung receiver.
Awit mga boss, di makontak yung receiver. Nilagan, boss.
Dito po.
Ay, yun pala.
Bali, pinagtanong ko na lang yung bahay ng customer kasi no choice, hindi talaga siya makontak. Tapos, nakakuha agad ako ng booking sa Tandang Sora to Lung Center, Diliman. Pinaparush pala to ni ma'am kasi kailangan na ng pasyente. Bali, pagdating ko sa drop-off, tinanong agad ako ni ma'am kung marami daw ba. Sabi ko, isang eco bag. At dahil pinarush ni ma'am yung booking, syempre, asahan na natin na may tip yan. Ayos!
Thank you, mama. Salamat. 150. Ayos. Ito lang siya mga boss, oh. 86 pesos.
All goods! Tapos nakakuha ko ng booking. SM North to Culiat. So, chinek muna namin yung booking kung tama ba. So, yun, nag-confirm na si sir. So, rekta na agad tayo sa drop-off. Dumaan pa si Paps. Hey, Paps! So, yun, let's go!
Boss, di pa ito nabayaran eh. Sabi, hindi kasi ako binayaran dun pero tumawag na, GCash na lang daw. Thank you, sir. Thank you. Gonzales, sir.
Nakakuha ko ng booking, Culiat to Bago Bantay. So, kahit sobrang dilim na, bakbak pa rin tayo para kumita. So, ang item pala natin dito ay kanin at ulam. So, dito na ako kagad sa drop-off.
Thank you, thank you.
Bali, nagpagas muna ako rito ng 100 pesos kasi baka mamaya magtulak tayo. At nakakuha ko ng booking dito sa Vertis North papunta ng West Kamias, pagkain siya.
Jason,
Bali, mag-aalas 10 na pala to ng gabi kaya pahirap na rin ng booking kasi meron ng night surge.
papunta kay Cassandra po.
Nakakuha ko ng booking Diliman to E. Rodriguez. Bali, may night surge na yon, yung booking na yon.
Okay na, ma'am. Salamat. Sige po, sige po. So, ayun, update mga boss. So, bali may problema tayo. Hindi ko alam kung May hit natin yung challenge natin na 25 bookings eh. Nakakaano na ako, 23 bookings mga boss. Tapos, ang problema is, ano na lang, 11% na lang yung cellphone ko. Yung camera ko, malapit na rin tumalobat. So, hindi ko alam kung <laughs> mako-complete natin to. Bali, ano na, 10:30 na. So, may mga ano na to, night surge. Bali, nakadalawa na akong night surge kanina. So, balita ko kayo mga boss kung ano yung pwedeng mangyari. Let's go! So, yun, update mga boss. So, wala. Mukhang hindi na talaga natin makukuha yung 25 bookings kasi wala na, lobat na yung cellphone ko. Ano na lang siya, 10%. So, baka mamaya, eh, pag may nakuha pa akong booking, bigla na lang mamatay. Mamaya, hindi ko mai-deliver, mahirap na. So, all goods na to. So, ang oras ay 10:44 ng gabi. So, umalis tayo kanina sa bahay is 10. So, 12 oras mahigit tayo bumiyahe. Tapos, nakaano tayo, 23 bookings. So, sa biyahe natin, syempre, eh, malapitan lang lahat. Kumbaga, kung tawagin is gurami. So, malobat na rin kasi yung camera natin. Tapos, sumabay pa yung cellphone. Eh, wala. Hindi talaga natin makukuha yung ano, 25 bookings challenge. So, sa susunod na lang, gawa natin ng part 2. So, check na natin mga boss kung nakailang booking ako. Kasi malulobat na ang camera, baka hindi umabot sa finals. <laughs> So, ito yung kinita ko mga boss sa 23 bookings. Ayan o. 23 bookings. Tapos, kumita tayo dyan ng 1,459 pesos. Tapos, yung mga tip natin sa customer, hindi ko na lang maito-total mga boss kasi masyadong mahaba yung ano natin. Masyadong mahaba yung mga video na ginawa ko clip kasi bawat isa yan, eh, 23 bookings yan eh. Kumbaga lahat yan naka-video. So, tansyahin na lang nyo mga boss. Kasi makikita naman yan. Sasabihin ko naman yan na may mga tip. So yun, hanggang dito na lang ang vlog ko mga boss. Like, comment, and share. Lagi kayo mag-iingat. Peace out. Yeah. See you next vlog. Woo! Laban lang.